Hindi daw madali sa kanila kahit i-overhaul. Paano madadali? Eh, merong hindi alam. <laughs> Yan ang... Nako, ali two thousand siguro.
two thousand.
Ako pa. Baklasin na.
Ito, sinira pa niya, oh. Oh, pinersa niya, ano, wala na.
Alin ba? Ay, bakit?
Eh, noon nalaman ko, eh, sa galit na galit ako, eh.
Ganito yung ginawa ko isang araw eh. Ano ang problema natin, bossing?
Ayaw mag, mag-stuck ng hangin.
Ito, ba't pa, paano pinagawa sa kanya na paano ayaw magawa?
Eh, ewan ko sa kanya, oh.
Natin lalagyan natin ng kope, mas maganda eh. Pati mo pa yung loob oh. Kailangan may fittings to, masisira itong aircon mo.
Sa, ano boss? Airgun.
Oo. Dini sa fitting din eh.
Lagyan na natin. Lagyan mo na raw.
Hindi daw madali sa kanila kahit i-overhaul. Paano madadali? Eh, merong hindi alam. three months warranty to, boss.
Okay.
Eh, boss, napuwersa pala talaga yung ano.
Eh, oo nga, boss.
Kaya,
Pinersa na talaga dahil nasira talaga. Pinaayos mo, sira pa. Sinira niya tuloy.
ayan na, ere yung tornilyo. Boss, ere yung lubog ng tornilyo. Sumampa.
Sumampa na dahil pinersa.
Ayan, sumampa ano. May tornilyo rin eh, napihit. Eh,
Pinagawa mo
wala. Wala yan. Ang bula niyan dito lang manggagaling dito. O kaya din eh. Basta sa parte na yan.
Dito na lang. Yan. Uy, pogi. <laughs> Uy, mas pogi ito. <laughs>
Grinder. Ito na yung ano niya, yung half cap.
yung half cup.
Ayun. Ayun.